Gumala naman ngani tayo sa gubat para hanapin yung mga buwayang kurap. Baka nandito lang ngani sila nakatago sa gubat. Charot! Maghahanap talaga ngani tayo dito ng dambuhalang sawa. Kasama ko ngani dyan si Kim Vlogs at si Macdon. Tamang-tama ang panahon, gawa ng medyo maulan-ulan, labasan ng mga sawa. Ito naman ngani ang unang bumungad sa amin, isang bronzeback luzonensis. Wala naman ngani itong tinataglay na kamandag. Siguro bagong hatch lang ang ahas na yan, gawa ng napakaliit niya pa. Ang pinuntahan pala ngani namin ditong spot, yung may mga maliliit lang na kuweba. Dito ngani sa may mga sightings ng viper, baka kasi ngani makakita na kami ng flabo. Di pa kasi ngani kami dito nakakita ng flabo, pero yung ibang residente dito ay nakakakita dito ng flabo. At yung parang mga gabi ngani dyan, yan naman ang dukalang, masarap yan gulayin sa gata. Ito naman ngani yung unang kuwebang napuntahan namin. Kaso hindi na ako pumasok, mag-isa lang kasi ako dito, gawa ng naghihiwa-hiwalay kami. Para ngani mas malaki ang chance na makakita kami ng ahas. At dito pala ngani sa may dinaanan ko lang, may nakita akong kabote. Hindi ko lang ngani alam kung yan ba yung kinakain. Umuusok-usok pa ngani yan, kaso hindi na nakikita sa camera. At itong isa naman ngani, isang bayuko, hindi ko napansin, nasa puno pala siya ng alingatong nakadikit. Kaya sobrang kati ng kamay ko dyan. Ayan, nakakita pa ngani ako dito ng huntsman. Dito na to sa pangalawang kuweba. Nakatago lang ngani siya dyan sa maliit na butas, pero ang laki na ng huntsman na yan. At dito lang ngani sa unahan niyan, may mga paper wasp. Yan lang din yan sa gilid ng kuweba. Kaya kung pupunta sa mga gubat, wag basta-basta hahawak sa gilid. Baka ngani makahawak ng ganyan or mga huntsman. At ayan, sa katabi lang din, may isa pang paper wasp. Halos tabi-tabi lang ngani sila. At ayan, may isa pang paper wasp ulit. Isa ngani yan sa mga iniiwasan namin dito sa gubat na masagi. Masakit din kasi ngani yan na makatusok. Napakarami ngani nila dito, halos tabi-tabi lang sila. Kaya pag pupunta sa gubat, kailangan malinaw pa ang mata, tsaka malakas ang pakiramdam. At dapat malakas din ang loob, katulad nito, naghihiwa-hiwalay kami para makahanap ng mga kakaibang nilalang dito sa gubat. Para ngani mapakita rin sa mga nanonood sa aming video. At yan, nandito lang ngani ako sa bukana ng kuweba. Hindi na ngani ako pumasok sa loob, gawa ng iba ang pakiramdam ko sa loob ng kuweba na yan. At ito, mayroon naman isang huntsman ulit. Bigla naman ngani kami dito tinawag ni Kim Vlogs, gawa ng nakakita siya ng viper. Akala namin ni Macdon, dambuhalang sawa na yung nakita. Kaso napakataas ngani niya, hindi natin mabidyo ng malapitan. Napakalaki naman ngani ng viper na yan, gawa ng napakalayo niya na sa amin, pero ang laki pa rin niya. Sana sa sunod na makita namin, nasa baba na para mas makita natin ng malapitan. At yan, napakadami ngani ditong paper wasp sa loob lang din ng maliit na kuweba. Magkakatabi na ngani sila dito, para na silang Christmas light dyan sa dami nila. Buti ngani napapansin agad namin, kung hindi sigurado nasagi na namin yan. Uuwi sana ng maga ang mukha. At yan, dito lang ngani sa gilid ng ilog, nakakita na kami dito ng dambuhalang sawa. Buti ngani napansin agad ng kasamahan natin, kung hindi, hindi natin 'to makikita. Gawa ng papunta na sana ngani siya dyan sa tubig. Ang bigat na ngani ng ahas na ito at napakalakas pa ng kanyang grip. Tingnan nyo ang grip niya sa aking braso.